Good day mga kapuging lamig. Share ko lang pala yung ginawa ng aking classmate diyan sa may Melbourne, Australia. At baka kayo makakuha din ng idea baga kung paano baga maka-secure din sa Australia. Ari lalo-lalo sa mga kagaya nating international student at taga nagkakahigpitan na ngayon, kailangan nating sumecure baga ng panibagong visa. Ari yung classmate ko din sa Melbourne, hindi ko na lang papakita ang mukha. Bale ang punta siya dito sa Australia ay hindi siya talaga agriculture ang kinuha niyang course. At the moment, dalawa ang kanyang kinukuhang course. Isang yung original niyang course, yun natay related sa parang medical course. At the same time, kumukuha pa siya nitong Certificate 3 of Agriculture. Alam niyo kung bakit mga kapugi lamig? Pag ikaw kasi may Certificate 3 of Agriculture, yung mga labor, may mga labor agreement na sa regional area na dito sa Australia, eh pwede kang sponsoran kahit wala kang experience about sa, kunwari, sa dairy farming. Kahit wala kang experience doon, kahit one day na experience sa dairy farming, pwede kang sponsoran ng isang employer. Bali, sabi nitong kababayan natin ito, mga puging lamig, may kapitbahay daw siya na parang vegetable farm doon sa kanila na nag-i-sponsor. Eh, di naman siya agriculture graduate, parang about medical courses ang kanyang course. Kaya ang ginawa niya, nag-enroll siya dito sa aking school. Kung gusto niyo pala mag-enroll din, sabihan niyo lang ako at baka tayo makaka-discount. Sinabihan ko yung may-ari niyan eh, na kung may maano ba ako makaka-discount, baka makaka-discount. Lalo-lalo na din pala mga kapuglimig sa dairy industry, kung tawagin nyo yung Dairy Industry Labor Agreement. Yan ang kalimitan dito sa mga regional areas. Kasi yung mga local dito, ayaw nilang kumisan, ayaw nilang magtrabaho dito sa regional kasi dito sa dairy farm kasi malamig, tas malayo sa lungsod, gayon. Kaya itong mga employer natin dito, employer dito sa Australia, mga may-ari ng farm, gumagastos pa sila ng malaki para lang ba kumuha ng tauhan sa Pilipinas. Kaya marami silang kinukuhang mga trabahador dito sa trabahador doon sa Pilipinas. Kasi yung mga kalapit naming farm dito, puro Pilipino galing ng Pilipinas yon. Tapos yung kapitbahay namin dito sa kabila, diyan dito sa kabilang farm, <laughs> mga trabahador diyan, mga 40. Mga 90% ng trabahador diyan, mga Pilipino, kalimitan Igorot. Yung classmate ko nandyan, na-sponsoran na. At kung kayo pala yung nagbabalak din mag-international student din sa Australia at gusto nyong mag-apply, ari pala ang link, ilalagay ko din sa comment section. Maglagay lang kayo ng ano mo dyan, ng mga details nyo at sila lang bahalang mag-contact sa inyo.
At kung kayo pala yung nandun nila, mga kapuging lamig, huwag nyo kalimutan na naman si Tap Tap Send at kayo makaka-receive ng $30 30 Australian dollars or 1,000 pesos sa inyong padala. Ayaw nyo pa yon, pambili din ng tatlong lechong manok sa Pilipinas yon. Basta ilagay nyo lang pala tong referral code ko na Engr. Ilao ah. Ay siya, yun lang mga kapuging lamig at ako'y kukuhanin ko pa mga baka at baka ay magsialpasan na naman. Yon, enjoy the rest of the day. Have a good one. See ya!